Lalagyan ng security features ang ilang dokumento ng lokal na pamahalaan ng Maynila para hindi na ito mapeke. Kasunod yan ng pagsalakay ng pulisya sa ilang pwesto sa Recto na pugad ng mga namemeke ng mga dokumento. Balitang hatid ni Sandra Aguinaldo.
Passport, bank check, voter's ID, mga katibayan ng pagtatapos, ng kalusugan, pati kamatayan. Sa ilang nahahassle na kumuha niyan o sadyang hindi dapat bigyan, naging takbuhan na ang Recto Avenue sa Maynila kung saan pwedeng magpagawa ng mga dokumentong gayang-gaya. Tila industriya na nga sa Recto ang pamemeke ng mga dokumento. Pinepeke di lang driver's license, kundi pati mga resibo ng Manila City Hall at sanitary permit. Kita nga sa surveillance video na ito ng Manila Police District ang mga ahenteng nakatambay lang sa sidewalk. Kausapin lang sila at magkasundo sa presyo at iimprenta na nila sa isang eskinita ang inirequest na dokumento. Kahit anong pangalan pa nga ipalagay. Halimbawa, peking driver's license na nagkakahalaga ng 1,000 pesos. 1,500 naman ang peking sanitary permit. Kaya nga ang Manila City Hall napuno na.
Milyon-milyon nawawala sa lungsod ng Maynila. Hindi niyo ba alam? Sino ang mastermind niyo? Sino?
Hindi ko po alam, sir. Kasi borders lang po ako.
Pusasan na to.
Niraid ng Manila Police ang mga stall sa Recto na namemeke umano ng mga dokumento. Todo tanggi naman sa paratang ang mga naaresto.
Nakuha. Ay, hindi yan sa akin. Tinda ko ng mga shampoo, mga ano, mga sari-sari sa store.
Sangkot ka ba sa pamemeke?
Ay, hindi po. Kasi po, ang trabaho ko po, kahit pagod, okay lang po. Basta marangal lang.
Pwede natin silang kasuhan ng falsification of public documents. Kasi obviously, yung mga pinepeke nilang mga dokumento is yung from the City Hall, even yung national government, yung COMELEC meron dyan, yung ibang cities meron na rin dyan.
Sabi ni Mayor Estrada, hihigpitan ng Manila Police ang pagbabantay sa Recto. Lalagyan din ng security features ang ilang dokumento ng Manila City Government para hindi basta-basta magaya.
Sandra Aguinaldo, GMA News.